Anyway, by the way, highway, this is EMERUT-K at andito ako ngayon sa Robinsons, Manila.
Kung saan kakain kami dito sa food court at i-rate natin ang kanilang mga pagkain.
Ilan sa mga pagkain dito ay malalapit sa ating panglasa, katulad na lamang ng tilapia, crispy bagnet, bopis, pakbet, kinilaw na isda, Bicol Express, regular kare-kare, at inihaw na pusit. Oh, paalala lang, ang aking mga sasabihin ay base lamang sa aking mga nalasahan. Una sa listahan ay ang crispy bagnet. Hindi ko matandaan ang pangalan ng food stall pero alam ko katabi lang siya ng Kamay Kainan. Nasa 200 to 300 ang kanyang presyo. Worth naman para sa kanyang presyo. Pang 1 to 2 person ang kanyang serving. Saktong-sakto lamang kung hindi ka malakas kumain. Sakto ang kanyang lasa. Crispy naman at halatang bagong luto. Masyado nga lang mas marami ang kanyang taba. Sinabay ko na rin lantakan ang pakbet at natikman ko ang kanilang ampalaya. Medyo mapait ang ampalaya, kaya sa tingin ko mapait na rin ang pagkakaluto ng kanilang pakbet. Next naman ay Bicol Express. Nakatikim na ako ng tradisyonal na luto ng Bicol Express nung nagpunta kami sa Bicol at ang masasabi ko lamang ay sobrang oily niya. Sobrang mamantika at hindi ko na masyadong malasahan yung gata. Hindi ko maramdaman yung kurot ng anghang. Sinusubukan kong lasahan kung meron itong halong bagoong. Pero puro mantika pa rin talaga ang nalalasahan ko. Hindi ko matandaan ang presyo nito, pero nabili ko ito sa food stall ng Kamay Kainan. Ito ay pang 1 to 2 persons only. Next natin ay ang kinilaw na isda from Casa Ilongga. Huling beses akong nakatikim ng kinilaw na isda sa Cebu at yun ang pinakamasarap at natikman ko pa iyon sa karinderya. Pero kung i-compare ko to dito, malayong malayo ang kanilang lasa. Hindi luto ang isda sa suka o hindi naibabad ng mabuti ang isda sa suka para manuot ang asim ng suka doon sa isda. Ayon sa pagkakatanda ko sa presyo, ito ay 100 to 150 pesos. Sapat lang ang dami sa kanyang halaga. Next naman ay ang bopis. Nabili ko ito sa Kamay Kainan at ito yung pinakamasarap sa lahat ng aming na-order. Maayos ang pagkakaluto, maayos ang pagkakaprepare, sakto ang lasa, hindi masyadong maalat at okay ang consistency nito. Ayon sa aking pagkakaalala, ito ay nasa 200 to 250 pesos. Sakto ang dami nito para sa isa o dalawang katao. At dahil sa sarap nito ay nagpabili pa ako ng extra rice. And last but not the least, ang inihaw na pusit. Ito ay nilamanan sa loob ng kung ano-anong mga pampalasa. Galing ito sa Kamay Kainan at ito ang hindi pinaka-okay sa lahat. Matigas siya at hirap ng nguyain.
Hindi rin masarap ang kanyang sarsa kaya hindi ko na lang din inubos.
Muntik ko na rin makalimutan na meron pa palang pakbet at kumuha pa ako nito ulit. Naalala ko na ang natikman ko lang pala dito ay ampalaya. So sinubukan kong tikman ang iba pa nitong gulay Katulad ng sitaw, kalabasa, talong at okra. Hindi ko na rin matandaan ang presyo nito, pero sapat ito para sa isa at dalawang katao. Sakto ang lasa, may kaunting bagoong at hindi naman pala siya ganun kapait. Pasensya na kung hindi ko na pinansin ang kare-kare at tilapia sapagkat marami akong stock na tilapia sa bahay at pareho lang naman din ang lasa nila at pagkakaluto. Hindi ko naman natikman ang kare-kare dahil in-order ko lamang ito para sa aking kaibigan na si Iking. Nagdadalawang isip ako ngayon kung uubusin ko ang natitirang bagnet dahil nga sayang naman at ako ay nagda-diet. Pero wala akong pake. Meron namang pineapple juice, carry na yan. Overall, nasayahan naman ako sa aking mga kinain at bibigyan ko ng ratings ang mga stall na napuntahan namin. Rating from 1 to 5, Kamay Kainan 3, Casa Ilongga 2, at yung katabi nung Kamay Kainan 2.
That's all for today. This is EMERUT-K at samahan niyo akong muli sa aking paglalakbay. Babush!